Ah. Mm. Ang ganda dito. Palimos pa. May namamalismas dito. Huh? Ikaw, susumbong kita kay Aling Maring.
Linis po.
Ah, pupunta na ako kay Mama. Hi, baby Sam.
Hi, baby.
Oh, naku, andyan na si Mami. Mukhang madami siyang pasalubong. Oh, anak, pasalubong ko sa'yo, bag.
Anak,
Oh, pasalubong ko sa'yo, tubig. Pasalubong ko sa'yo, spaghetti. Oh, ang dami ko nang binigay sa'yo. Salamat ka dyan. Mami, kulang yung binigay niyo eh. At saka, Mami, si Junjun pala, inaway niya ako. Eh. Ayan, anak talaga ni Aling Marites. Isusumbong ko siya. Oh! Uy, manunulak sa akin doon. Aling Marites! Yung anak mo, inaway niya doon yung anak ko. Oo na, makatulak ka dyan. Naintindihan ko na. Papaluin ko siya mamaya. Maghintay ka dyan. To, nagkakanta ako dito. Pupunta na ako. Hoy, bumalik ka dito! Hindi ka nagbabayad! May utang ka pa pala! Pasalamat ka nakalimutan ko. Bukas ka sa akin. <laughs> Si Mami, sabi niya ako. Kasi siya, ma. Anak, sinumbong ko na kay Aling Marites, kaya huwag ka na malungkot. Okay, ha? Alis muna ako. Kukuha ko ng money. May utang pa si Ate Marites mo. Sige, anak. Mag-goodbye ka na. Sorry, anak. Mami, ang akala ko ba sa mo ko? Ay, kanina ka talaga.